Mga anak po ng repolyo ang ginamit ko sa ulam natin. Ang tawag po din ay brussels sprouts. Pero kung wala kayong anak, ede yung nanay na lang, malaking repolyo, pareho din po yun. <laughs> Umpisahan po natin yan sa mantika. Bawang, sibuyas. Kapag kaluto na yung ating bawang at sibuyas, ilagay na po natin itong ating repolyo, brussels sprouts. Kinakailangan po iluto ng konti itong ating repolyo o brussels sprouts. Konting lutong, yung iba naman ay malambot ng konti para pagkagat nyo eh masarap at may tinatawag na texture. O nakikita nyo eh, sandali-sandali lamang eh, namumula na, sumasama na yung bawang. Timplahan na po natin ng asin, pamintang durog, tsaka po ito furikake. Ganito po itsura nito oh, Japanese seasoning. Lagyan natin ng konting garlic powder. O, sige, halo. Nako, ang bango. O, lalagyan ko po ng dinurog-durog na pansit canton. O, hindi pa luto yung canton ha, pero crunchy-crunchy siya. O, pagkatapos po, ibuhos natin tong ating itlog na binate. O, kapag kahalo-halo nyo na po, hayaan nyo muna, hinaan nyo ng konti yung apoy at hayaan nyo pong maluto-luto ng itlog. Gusto nyo lagyan ng konting tubig, ayos din po. Tapos lagyan nyo ulit ng konting furikake sa ibabaw. Binating itlog ulit. Konting tubig. Takpan. Pagkatapos po ng ilang minuto, tignan nyo, tungkabin nyo ilalim kung namumuo na. O, tignan natin. Yo! Bago nyo po patayin eh, lagyan natin ng konting mayonnaise sa ibabaw para medyo creamy-creamy ang dating. O, konti pa ulit furikake para Japanese ang dating. Tapos! Pwede nyo pong lagyan ng isda katulad ng tilapia fillets na niluto ko ng isang araw. Di po ba? Pinrito ko. Pero nilagyan natin ng super crispy butter at nilagay po natin ng sa itlog. Ganun din ang gawin nyo. Ang gawin nyo nga lamang eh, hiwa-hiwain nyo ng maliliit yung inyong tilapia. Pagkatapos iprito nyo katulad ng nakikita nyo ngayon. Eh dahil nga po maliliit na hiwa, sandaling-sandali lang, prito na. Mga 3 minuto eh, eto tostadong-tostado na. O yan po ang ihahalo nyo. Dito pa lang eh, hiwa-hiwain nyo na po. O, ganun. Ataduhin nyo na. Kahit madurog eh, ayos lang. O, nakita nyo po yan. Diskarte lamang ang kinakailangan. Masarap po yan. Gulay-gulay. Tsaka nyo lagyan ng konting wansoy o kaya na may kinchay.
Ganito rin naman po ang itsura kung nilahukan nyo ng ating breaded na crispy tilapia at may konting hipon. Bago nyo po ihain, lagyan nyo ng konting kalamansi o lemon juice para masarap. O siyempre, titikman natin, oh. Oh, nakita nyo ba yan? <laughs> Repolyo lamang. At mayonesa na may kasamang tira-tirang canton. Sarap. Lakihan natin ng subo. Naku po. Sana po'y naiibigan nyo yung mga ganiring klase ng ulam na pawardi-wardi at mga natitira lamang. O kung ganito gusto nyo, mag-comment po kayo. Dini, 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 dini. Sa baba. <laughs> At nang mabasa ko, para bukas, iba naman ang lulutuin natin. Ganito rin po. Mura, madaling lutuin, at saka pawardi-wardi, pero masarap. <laughs> Si Ron Bilaro po.